Good, ma good. Magandang araw sa ating lahat mga idol. Punta natin yung gagawin natin. May bago naman tayong gagawin. Ayan o. Grabe, bangga. Oh. Grabe ang tama. Dito sa likod ang napuruhan. Wasak ang likod. Ayan. Yung bago kong pininturahan to, nabangga. Wasak yung likod. Yung bumper sa likod. Ayan, wasak. Mag-a-alignment na naman tayo. Grabe, oh, yuping yupi. Pati itong hood. Pakahirap i-align ito. Tagal-tagal to. Malaking trabaho na naman.
Kung kaya nakakita tayo ganito. Ililid na eh.
Malaking damage sa likod harap. Mas malala yung sa likod. Yung hood dito, yupi din, oh.
Dito ka sa gilid.
Ayan guys, abang-abang na lang tayo ay mag-a-alignment yan.